Ano to, so, ayan, kasama natin yung mga mga thunders ng ano,
May mga solar ba yan?
Thunder, grabe!
ng Jalil Bookstore.
Maka-thunder.
Oo. Ay, ito magkakilala ng matagal to, si Abe at saka si J R. Magkasama sila sa opisina dati sa Palestine.
Ah, sa Palestine.
Oo. Si J R nasa taas, si Abe nasa baba.
Ah, sa taas ako nag-work.
Ah, bumababa ka, J R?
Oo. Buwa po, parating bumababa sa ano, Palestine, sa Jalil.
Gusto ko yan ah, kung mga friend.
Maraming binibili yan. Ayan. So magdasal na daw tayo, led by uh, Miss uh, Lenny.
No. Winnie.
Ah, Miss Queenie.
Winnie. Yes. Queenie.
Tapos uh, simulan na natin ng ano kasi alam ko kanina pang gutom si ano, Mark. Kanta ng kanta eh.
Si Mark talaga, Mark,
Oo.
Wala sa kanta.
gutom na.
<laughs>
Dinadaan na sa kanta.
Okay, uh, Miss uh, Queenie.
Oh, lasing na.
Let's pray. Um, let us feel the presence of the Lord. We praise you, Jesus. We honor your name. We lift up everything unto you, Father God. Lord, Panginoon, um, we ask forgiveness, Father God. Whatever na pagkaka- pagkukulang namin, Father God, may you cleanse our hearts and may you empty our hearts and fill, with, fill it with love na nagmumula lamang po sa inyo, Father God. Lord, um, salamat po, Panginoon, sa pagkakataon na ito na kami po ay nag-gather para po sa Masalama Party ni Ate Abby, Father God. Lord, we leave everything unto you, Father God, whatever that may happen this day, Lord, we declare na pawang um, enjoyment po yung uh, ma-experience namin today. And salamat sa pagkakataon na nagsama-sama muli.
Yes.
And Lord, uh, we lift unto you, Father God, yung um, plano ni Ate Abby na pag-alis, Father God. Lord, um, I know, Father God, that you have better plans for her, and uh, we always cling to your promise, Father God, that uh, you will never harm her, but you will always prosper her, Father God. And we thank you for that, Father God.
Amen.
And uh, salamat sa mga pagkakataon, O Jesus, na nakasama namin siya sa trabaho, and we lift everything unto you, Father God. We trust your will, Father God. We may not understand now what you are, what your, whatever your plans, but we trust you, and we know that we claim, we, we, we know that you have a victorious plan for us, O God. Lord, um, we glorify you this night, and may you be in each and every heart, in each and every heart of this night, O God. Uh, we bless you, we honor you, um, we glorify you, O Jesus, in Jesus' mighty name.
Amen.
Amen. Thank you, Ma'am Queenie. Thank you very much. Ah, si Ma'am Abby, ah, yung mga naka, nagdaang mga masalama natin, marami tayo. Ngayon, na- nauna na sila.
<laughs> Ikaw na ang huling-huli. Okay. Kaya yung yung attendance natin ngayon, wala na sila kasi nauna na sila. <laughs> Uh, sorry at na masalama mo rin sila. Ngayon ikaw na huling-huli <laughs> masalama. Oo. So, bago pre-prepare ni Sir J R yung pagkain, meron lang kaming ano, akala mo lang ha, ito lang yung bisita mo, marami ka pang bisita. Sige, ah, pwede, na, pwede natin palabasin yung mga bisita ni Mama Abby.
Nagulat si Abu sa'yo.
Sige, palabasin mo na.
Palabasin natin.
Nasaan? Hindi, mag-greetings muna kami sa kanya.
Ah, mag-greetings muna.
Mamaya na yun, kakain muna.
Ah, kakain muna tayo?
Yes, kain muna.
Oo, kakain muna tayo.
Ah, sige nga Rod. So, ano, Sir, Sir J R, napagdasal na tong ano?
Food.
Food. So, Sir Abe, ang linya mo dito, magbukas at saka mag-prepare para sa amin.
Inunahan mo na ako eh, naka-ready na ako eh.
Oo. Ah, sige, kain muna tayo habang nagkukwentuhan. Sir, sige po.
Kain na.
Sige na, sir. Kain tayo. Masarap yung niluto ni Mark.
Tatago to sa ano eh.
Okay, Sir Allen. Hindi ka pa kakain.